May nagtanong na naman, paano daw i-adjust yung clutch. Itong clutch na to. Paano daw siya i-adjust para yung neutral eh pumasok at hindi na kailangan i-off ang engine para mag-neutral. Ito ang gagawin nyo lang po ha, sundan nyo. Ito, baybayin nyo lang yung ano, yung itong clutch na to, baybayin nyo lang. Itong ano, to. Ito mismo, babaybayin nyo lang yan hanggang sa itong hose na to ha, wag ito ha, itong hose na yan. Baybayin nyo hanggang dito sa ilalim. Ito yung makikita nyo. Yan yung makikita nyo, ito. Yan, a-adjust nyo. Ito nga a-adjust nyo ngayon. Ang ito. Ito yung i-adjust nyo para humatak siya. Ito, yan oh. Yan nyo lang gagalawin nyo para ma-adjust nyo yung clutch. Ano yata to? Kung di ako nagkakamali, size 8 na ano na range open. 8. Yan lang ang adjust nyo. Ito para malak. Para malak siya, mag ano na siya, mag-fix. Ito. Yan. Paangat yan ah. Aangat kasi ito eh. Ito mahaba yung mga siguro ganyan yan, no? Ganyan yung haba niya. I-adjust mo lang yan ng pataas, pataas para umangat siya. Tapos i-adjust mo tong ano, itong tornilyo na to para mag ano siya, mag fix ba. Yan, sana nakatulong tong video na to. Kahit simple lang to, pero pag hindi mo kabisado, hindi mo magagawa. Thank you, maraming salamat.